Hi guys! Good morning! Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi, kahit saan sulok man kayo ng mundo. Char! So ayan, today's guys is, uh, today's, <laughs> ngayong araw na to is isi-share ko lang sa inyo yung mga natanggap nating gift nung birthday natin. So late ko na siya na, na video kasi nga naghanap pa ako ng ano <laughs> ng, ng nabibili ko kasi ano, yung iba kasi nagbigay sila ng cash. So yung binigay nilang cash sa akin is binili ko ng gamit kasi sa, uh, gusto ko ano, gusto ko na pag nakita ko yon maalala ko sila lagi. Char, may ganun. So ayan na nga guys, so may nagbigay ng cash pero meron din namang nagbigay ng hindi cash, yung bagay talaga na binigay nila sa akin. So this is, first is ito. Um, ayan, ano ba to? Jigsaw. Jigsaw, hindi. Ayan, oo nga, jigsaw. Jigsaw ba? Jigsaw puzzle. Ayan. Puzzle siya. Pero hindi ako mahilig mag-puzzle-puzzle. So, ayan. Ito yung laman. Meron siyang one thousand pieces yata. one thousand pieces yung laman. So, kailangan itong buuin. Ayan. Thank you sa nagbigay nito. And then, ito naman is jacket. Ito yung jacket from Ate Mylene Gasita. Ayan. So, bigay ito ni Ate Mylene. Iyon, yung manok. Itong manok na. Kasi nga, pag sa school, pag sa school kasi, pag, pag nag face to face kami, lamigin ako. <laughs> Hindi ako maano sa malamig. Eh, naka-aircon yung room. O, diba? Ang dami kong manok dito. Naka-aircon yung room namin. Then, hindi ako maru-, hindi ako mahilig sa ano, sobrang lamig. Nanginginig ako. Oh, Diyos ko, malamig. Sabi ko, ganun. So, sabi niya, hindi ko ano, so sabi niya, inanuhan niya ako ng jacket. Ito siya. Sabi niya sa akin, suotin mo pag nag, pumapasok ka sa school para hindi ka na, hindi ka na lamigin, sabi niya. <laughs> Para hindi ka lamigin pag nasa school ka. Kasi syempre minsan, pasok namin eight, eight ng umaga, tapos matatapos kami ng minsan mga one or two ng hapon. Or, pero minsan lang yun. Madalas ang tapos namin is mga twelve, twelve, twelve P M. So, pero ilang oras din yun, di ba? Eh, hindi ako mano sa malamig. Para ako lalagnatin. <laughs> Nila, inaano ako pag malamig. So, ito siya. Thank you so much, Ate Mylene. Yan yung ano niya. Ito siya. So, guys, yan. So, thank you so much. May susuotin na ako pag mag-aano ako sa, ano yan, bigay ni Ate Mylene. And ito naman is <laughs> panty. <laughs> Ayan. <laughs> Binigyan ako ng ganito. Pero feeling ko mal- maliit sa akin. Kasi ano na ako eh. Ano size nito? Parang pangbata. Feeling ko kasi large na ako. Eh, medium to. Para siyang pangbata. Ayan. Maliit lang. Pero thank you so much, Madam Zenny. Madam Zenny, thank you so much sa pagbigay. Ayan. So, ito yung binigay sa atin, guys, na ano, mga bagay. And ito naman yung sa cash na binili ko. From Ate Nobita. Nobita? Kasi ayaw niya ipa-mention yung name niya. So, pinangalanan ko na lang siya yung Nobita. So, ito yung from Ate Nobita. Binili ko ng, bigay siya ng cash, binili ko ng dalawang t-shirt. Kasi para meron ako suotin pagdating sa school. White. Kasi minsan hindi ako nag-uniform. Ayan. Ito white. Dalawa. Dalawa. Isang white. Ayan siya. And ito, hindi ko alam. Orange ba to? O peach? Basta ito, yung pangalawa. Ayan. Ayan siya. From Ate Nobita to. Sa pera niya, dalawa yung binili ko. Ayan. So, thank you so much, Ate Nobita. Ayaw niya ipa-mention yung name niya. Kasi, ayaw daw niya. So, sabi niya, pinagbigay siya sa akin. Sabi niya, pangkain ko daw sa Jollibee. <laughs> Pero, pina, mayroon naman akong pinangkain sa Jollibee, no? Pero, syempre, gusto ko pa rin may, ano, gusto kong isang bagay para maalala ko siya lagi. Hmm, di ba? So, ayan. Tapos, ako pa naman, pag, pag may binigay sa akin na damit or kahit ano, kahit na luma na yan or kahit na ano pa yan, butas-butas na yan, favorite ko suotin lagi. Sinusuot ko siya lagi. Tapos kahit na naluma na yan siya, parang araw-araw gusto suotin, ayun. Tapos, yun, pag ganun ako, tapos minsan, inano, kahit na luma na siya, hindi ko siya tinatapon. Kinikip ko siya, binabalot ko siya sa plastic, tapos tinatago ko siya kahit sobrang luma na. Kasi nga, bigay at ayaw kong mawala. Eh, di ba? Yun lang. Sa mga hindi nakakaalam, char. Hindi ako, hindi nila alam na ganun ko. And last naman is ito yung binili ko.
Ito yung binili ko, sapatos. Kasi nga, wala na, wala akong sapatos guys. So, naipon, binili ko na lang ng sapatos. Ayan. Chew! Mm-mm-mm. Ito siya. Kulay orange na shoes. Para may suotin din ako. Kasi wala na akong shoes eh. Isa lang kasi shoes ko. Eh, sira na siya. Lumang-luma na. Siguro, yung sapatos na yun is nasa ano na siya. Um, six years or seven years na siya sa akin. So, lumang-luma na talaga siya. Kaya, yung naipon na cash binigay sa akin, binili ko na lang ng sapatos. So, thank you so much na nagbigay ng mga cash. Ayan, maalala ko kayo lahat dito. Yung team ko sa Team Reborn, si uh, Mama Pumpia, ayan, si Kuya Edo, ganun. Hmm. Thank you so much po sa inyo. Maraming maraming salamat. So, yung team ko kasi sa ano nagbigay. Ayan, kaya binili ko. Marami sila. Kaya naipon ko. Kahit sabihin mong ano lang, may nagbigay ng two hundred. Kay ano, Ma'am Inday Tess. Yun. Ma'am Inday Tess pala nagbigay din sa akin. Si Mama Pumpia. Ayan. So, yung mga naipon ko, yung mga naipon na yun, umabot naman siya. So, nakabili tayo ng sapatos. So, maraming salamat. Ayan. Sa mga nagbigay ng mga cash nila. Ayan. Cash. At sa mga nagbigay ng hindi naman cash, thank you din. Maraming salamat. Thank you, thank you so much, guys. Ayan. Ayan, guys. Thank you so much sa mga nagbigay ng mga regalo, no? Ayan. Oh, then, maraming maraming salamat. Um, see you guys again in my next vlog. So, please click, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. So, ayan. Again, bye-bye na po sa inyo lahat. Thank you so much for watching. God bless at ingat po tayong lahat. Thank you so much. Dami kong manok. <laughs> Bye-bye!